Ama naming mapagmahal at makapangyarihan higit sa lahat, pinupuri at sinasamba ang iyong dakilang pangalan. Lubos kami nagpapasalamat sa panibagong araw at pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin. Hiling po namin na pagkalooban po kami ng sapat na kalakasan at tulungan kaming maging bukas ang aming puso't isipan. Bigyan mo po kami ng pagkaunawa at katalinuhan upang maunawaan at maipamahagi ng maayos ang mga aralin na aming matututunan. Palakasin mo ang aming determinasyon na magtagumpay at lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok sa buhay. Gabayan at patnubayan mo po kami sa bawat hakbang na aming gagawin. Sa panig naming magpapakitang turo, tulungan mo po kaming maging mabuting tagapagdaloy ng mga kaalaman na nagmumula sa iyo. Naway maituro namin ng buong linaw at maayos ang aralin sa panibagong araw na ito. Sa panig ng mga tagapakinig, hiling po namin na maging malinaw at maitatak ito sa kanilang puso at isipan, at higit sa lahat ay mailapat ito sa pang-araw-araw na buhay. Gawin mo po kaming instrumento upang makapagbigay ng kaalaman at may matutunan sa gagawing pag-aaral. Naway maramdaman namin ang iyong presensya, pagsama at patnubay sa buong panahon ng aming pag-aaral. Muli, patawad po sa lahat ng aming nagawang pagkukulang at pagkakasala. Ang lahat ng ito'y aking buong galang na hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus, ang aming dakilang tagapagligtas. Amen.